Sa karagdagang aralin pagkatapos ng klase, isang matandang guro ang tumutulong sa magagandang mag-aaral na magningning sa mundo ng tula at higit pa. Isang araw, nakatagpo siya ng isang tula ng isang batang mag-aaral at may plano siyang makilala ito ng mas mabuti. Sila ay naglaan ng maraming oras na magkasama at nagtagumpay siya sa kanyang plano, ngunit isang araw, nalaman ng batang mag-aaral ang tunay na dahilan ng kanilang mga gawain. Malalaman mo sa muling pagsasalaysay na ito na nagsisimula ang pelikula sa pagdating ng kanilang ama kasama ang mga kapatid na Denang sakay ng asul na kotse. Sa paaralan, binasa ni Megan ang isang tula. Hiniling ng guro na si Oster sa klase na magbigay ng komento tungkol sa kanyang likha. Ipinaalala rin ng guro sa mga mag-aaral ang tungkol sa isang paligsahan ng mga naghahangad na maging makata na ang huling bahagi ay gaganapin sa Florida sa Tagsibol. Maingat na nakikinig ang bida sa mga salita ng guro. Ang premyo sa paligsahan ay sapat na malaki upang subukan ang swerte. Nang maglabasan ang mga mag-aaral para sa recess, pinigilan ni Oster si Megan upang kilalanin ang kanyang talento. Tiyak ng guro na kaya pa ng dalaga ang mas higit pa, ngunit nagdududa si Megan sa kanyang kakayahan. Isinalaysay niya ito sa kanyang kaibigang si Georgia na nais ding lumahok sa paligsahan. Gusto ni Georgia na subukan din ni Megan ang kanyang sarili. Sa bahay, nakaupo sa paligid ng mesa ang magkapatid na Deneng. Gustong ikwento ni Lily sa kanyang kapatid ang nabasa niya sa aklat, ngunit abala si Megan sa kanyang takdang aralin at pinakiusapan si Lily na huwag siyang abalahin. Binunot ni Lily ang isang pahina mula sa notebook ng kanyang kapatid at tumakbo papunta sa kanyang kwarto. Naiinis si Megan sa asal ni Lily. Bumalik ang kanilang ina na si Diana mula sa trabaho at agad na napansin ang alitan ng mga magkapatid. Sinubukan niyang alamin kung ano ang pinagmulan ng away, ngunit ayaw ni Megan na magpaabala sa pag-uusap tungkol dito. Pinaalalahanan siya ng kanyang ina na alagaan ang kanyang kapatid, ngunit sinabi ni Megan na ang ina na nagluwal sa kanya ang dapat mag-alaga kay Lily. Ito ay ikinagalit ni Diana kaya't pinaalis niya si Megan sa sala. Sa kanyang kwarto, nakita ni Megan na nasugatan ang binti ng kanyang kapatid kaya tinulungan niya itong gamutin. Sa klase, ipinamahagi ni Oster ang mga papel ng mag-aaral at nakita ni Megan ang isang form para sa paligsahan sa kanyang sanaysay. Pinuri siya ng guro sa kanyang talento sa pagsusulat. Pagkatapos ng klase, namiss ni Megan ang bus kaya nagpasya siyang maglakad pauwi. Napansin ni Oster ang estudyante sa daan at inalok siya ng sakay pauwi. Sa daan, nag-usap sila tungkol sa edukasyon at likha ni Megan. Ipinahayag ni Megan ang kanyang relasyon sa kanyang mga magulang. Iginiit ni Oster na lumahok si Megan sa paligsahan at sinabi niyang tutulungan niya itong maghanda. Tinitingnan ni Lily ang mga lumang litrato. Pinakiusapan siya ng bida na itago ang mga larawan hanggang sa makabalik ang kanilang ina. Napansin ni Megan na kahawig ni Lily ang kanilang ama. Sa hapunan, tinitingnan ni Megan ang kanyang refleksyon sa kutsara ngunit hindi kumakain. Matapos matulog ni Lily, nagising si Megan sa tunog ng alarm clock kinabukasan.
Minadali niya ang kapatid upang hindi sila mahuli sa bus. Tinanong ni Lily kung bakit suot ni Megan ang blouse ng kanilang ina. Sa daan papuntang paaralan, ikinwento ng kaibigan sa bida ang tungkol sa kanilang guro na malapit na kaibigan ng pamilya ni Georgia. Naglathala ang lalaki ng isang libro na lagi niyang dala. Hinimok ng kaibigan si Megan na tanggapin ang alok ni Oster. Pagkatapos ng klase, nagkulong ang bida kasama ang guro sa kanyang opisina. Tinratuhan siya ng lalaki ng isang orange at nag-usap sila tungkol sa mga dakilang makata. Gusto ng guro na matagpuan ni Megan ang kanyang lihim na batis na makakatulong sa pagsusulat ng tula. Tinalakay nila ang isang tula na isinulat ni Megan tungkol sa araw na umalis ang kanyang ama. Humingi ng detalyadong paglalarawan si Oster tungkol sa mga aksyon ni Megan sa araw na iyon, ngunit hindi maintindihan ni Megan ang gawain. Bilang halimbawa, inilarawan ng guro ang araw ng libing ng kanyang bunsong anak at hiniling kay Megan na isara ang kanyang mga mata habang tinatanong siya. Sa daan pauwi, binasa ng mga kaibigan ang isang tula mula sa tagahanga ni Megan. Sa bahay, sinubukan ni Megan na isipin kung paano siya magkakaroon ng maputing ngipin. Naglagay siya ng papel sa kanyang bibig at sinubukang ngumiti. Nakikipag-usap ang ina sa telepono at pinakiusapan siyang pakainin si Lily. Tumawag muli si Diane upang sabihan ng mga anak na mahuhuli siya sa klase. Sa bahay, gustong kausapin ni Diane si Megan ngunit nagkunwari siyang natutulog. Sa dagdag na klase kasama si Oster, iminungkahi ng guro na pag-usapan nila ang kanyang tula. Sa hapunan, sinabi ni Megan sa kanyang ina ang tungkol sa paligsahan ng tula na kanyang sasalihan ngunit mas abala ang babae sa bago niyang kakilalang si Don at sa kanyang nalalapit na job interview. Nang umalis ang bisita, tinulungan ni Megan ang kanyang ina na magligpit ng mesa. Sinabi ni Diane kay Megan na pasalamatan si Don sa paghanap ng trabaho para sa kanya. Hiniling din niyang ipakita ang tulang isusumite ni Megan sa paligsahan. Niyakap ni Megan ang kanyang ina upang suportahan ang kanyang kagustuhang makahanap ng magandang trabaho. Sa paligsahan, binasa ni Megan ang isang tula tungkol sa kanyang ama na pinamagatang Blue Car. Nagustuhan ni Oster ang likha ng estudyante. Matapos ang paligsahan, kinausap niya si Megan tungkol sa kahalagahan ng pagiging totoo sa sarili kahit ano pa ang resulta ng paligsahan. Inakala ni Megan na hindi siya nakapasa at handa na siyang umalis, ngunit ipinaalam ng guro na marami pa silang kailangang pag-aralan bago ang kanilang pagpunta sa Florida. Sinalubong ni Diane ang kanyang mga anak matapos ang interview. Sa daan pauwi, tinanong ni Lily ang ina tungkol sa mga detalye ng human anatomy. Napansin ng ina na suot ni Megan ang kanyang blouse at pinakiusapan siyang huwag itong kunin muli. Sa susunod na eksena, nag-e-ensayo ng literatura si Oster sa hardin kasama ang kanyang mga estudyante. Pagkatapos ng klase, inalok niya ang bida na magtanghalian. Nag-usap sila tungkol sa nalalapit na paligsahan. Hiniling ni Megan sa guro na basahin ang isang sipi mula sa kanyang libro. Sigurado si Megan na kailangan niya ng inspirasyon para makapagsulat ng isang bagay na makabuluhan. Nagustuhan ni Megan ang isinulat ng guro. Natigil ang kanilang usapan nang dumating si Rob, ang anak ng guro. Sa bahay, nakita ni Megan ang bag ng kanyang ina sa mesa.
Sinabi ng kanyang kapatid na pumunta sila sa doktor at nakilala si Don. Pumasok ang bida sa kwarto ng babae. Tulog si Diana, at may bakas ng isang magulong gabi ang kanyang dibdib. Tinakpan ni Megan ng kumot ang kanyang ina at bumalik sa kanyang kapatid. Si Lily ay tinatakpan ang kanyang mga pekes ng foundation. Ayaw ng bata na magmukhang katulad ng iba. Dumating ang pamilya Denning para sa misa ng linggo. Sinabi ni Lily sa pari na siya ay isang anghel at nawalan ng malay sa simbahan. Dinala ang bata sa ospital. Tinawagan ng bida ang guro upang pag-usapan ang pagpunta sa Florida. Habang nasa kotse, sinabi ng bata sa guro na may sakit ang kanyang kapatid. Pinatahan ni Oster si Megan at inihatid siya pauwi. Hindi masaya si Diana na may itinatago ang kanyang anak sa kanya kaya't inayos niya ang isang interogasyon sa bata at pinagbawalan itong pumunta kahit saan nang walang pahintulot ni Diana. Nanganganib ang paglahok ng bida sa paligsahan. Kinabukasan, sinubukan ni Megan na mag-withdraw ng pera mula sa kanyang account ngunit kailangan niya ng pirma ng kanyang ina para dito. Sa paaralan, upang mapasaya ang bata, nag-iwan ang guro ng isang laruan mula sa tinfoil sa kanyang backpack. Iminungkahi ni Georgia na magkasama silang pumunta sa Florida. Sa bahay, sinubukan ni Megan na kumbinsihin ang kanyang ina na payagan silang magpunta ni Lily sa Florida, ngunit naantala ang usapan dahil sa isang tawag sa telepono. Bumisita si Megan kay Lily sa ospital. Kumbinsido ang bata na siya ay isang anghel. Pauwi, sinabi ni Diana sa kanyang anak na nais ni Lily na ilipat siya sa psychiatric ward. Humingi ng advance ang bida para sa kanyang trabaho at nagnakaw ng mga kurbata mula sa warehouse. Sinubukan ni Megan na isauli ang mga ito sa ibang tindahan upang makakuha ng dagdag na pera ngunit hindi nagtagumpay ang plano. Gabi na nang gisingin si Megan ng tawag sa telepono. Ipinabatid ng kanyang ina na nahulog si Lily mula sa bintana. Sa libing, nagkaroon ng argumento si Diane at ang ama ng bata. Malungkot si Megan sa pagkamatay ng kanyang kapatid at tiningnan ang treasure box ni Lily. Matapos sabihin na pupunta siya sa trabaho, nagpunta ang bida sa bahay ni Oster. Mula sa likod ng mga puno, pinanood niya ang guro na naglalaro ng basketball kasama ang mga bata. Natuklasan ng boss ang pagnanakaw ng kurbata kaya't pinaalis si Megan sa trabaho. Sa bahay, hinalughog ni Diane ang kwarto ng anak. Sinubukang magpaliwanag si Megan ngunit hindi siya pinaniwalaan ng kanyang ina. Kaya't sinabi ni Megan na titira na siya sa kanyang ama. Nag-away ang mag-ina at nais ni Megan na kunin ang mga gamit ni Lily mula sa kahon na dadalhin ng ina sa basement. Sinampal ng babae ang anak. Tinipon ng bida ang kanyang mga gamit at umalis sa bahay. Sa paaralan, ibinahagi niya ang kanyang mga problema sa guro. Niyakap siya ni Oster at inamoy ang kanyang buhok. Inayos ni Georgia na manirahan ng kaibigan sa kanilang bahay. Sa gabi, nakinig ang bida sa kumpisal ng kapatid ni Georgia na si Pat.
Ipinag-alok siya ng sakay ng lalaki kapalit ng isang pabor. Nagnakaw ng droga ang bida sa botika. Ibinenta ni Pat ang mga ito at binigyan ng bahagi ng pera si Megan. Sa klase ng literatura, nagsulat si Oster ng quote sa pisara at hiniling sa mga bata na ilagay ang kanilang test papers sa isang kahon. Napansin ni Megan na tensyonado ang guro. Pagkatapos ng klase, sinubukan niyang alamin ang dahilan. Hiniling ni Oster na lumapit ang bata at dinaikit ang isang gintong bituin sa kanyang noo. Sa bahay, nagpasalamat si Megan kay Pat sa tulong at binigyan siya ng kurbata. Handa na silang pumunta sa Florida kinabukasan, ngunit nang magising ang bida, wala na sa kwarto ang kaibigan. Tumakas si Pat, ninakaw ang pera ni Megan at ng kanyang pamilya. Palihim na pumasok si Megan sa bahay ni Diana upang humanap ng mahalagang bagay. Kailangan niya ng pera upang makapunta sa Florida. Sa pawn shop, isinangla niya ang singsing na diamante ng ina at ang kanyang mga personal na gamit. Sapat lamang ang pera para sa pamasahe sa bus. Sa bus stop, kinain niya ang mga tira-tirang pagkain sa isang coffee shop. Pagdating sa lugar ng paligsahan, nagpalipas ng gabi si Megan sa tabing dagat. Kinaumagahan, nakita niya si Oster. Kasama ang pamilya ng lalaki na nag-e-enjoy sa beach, inimbitahan siya ng guro na sumama. Naglangoy si Delia, asawa ng guro, kasama ang kanilang anak sa dagat. Sinabi ni Oster na namiss niya si Megan. Sa pagbubukas ng paligsahan, iminungkahi ng asawa ng guro na samahan siya ni Rob sa locker room. Pinagmasdan ni Megan ang sarili sa salamin habang bumibili ng inumin ang lalaki. Tinanong ni Delia si Megan tungkol sa kanyang sining. Itinama niya si Megan habang nag-uusap sila tungkol sa tula, na ikinainis ni Oster kaya't nagpunta ito sa dagat. Makalipas ang ilang sandali, inalok ng guro na ihatid si Megan sa hotel. Umuwi si Delia na umiiyak at binati ang bida ng good luck sa paligsahan. Habang naglalakad sa tabing dagat, ikinwento ni Oster ang tungkol sa kanyang asawa. Nilamig ang bata kaya't inalok siya ng guro ng sweater. Binigyan ni Megan ng regalo ang guro, isang kurbatang ninakaw niya sa tindahan. Hinalikan ni Oster ang bida at nais pang makilala siya ng mas mabuti. Dinala ng lalaki si Megan sa isang hotel room. Pinainit niya ang bata at inalok ito ng mas aktibong oras. Habang naliligo ang guro, binuklat ng bida ang libro ng guro at nalaman niyang walang teksto ito. Ang sipi na binanggit ng guro sa pag-aaral ay isang taludtod ni Rilke. Pagkatapos ng kanyang ginagawa, inalok ng guro na ihatid si Megan ngunit tumanggi ang bata. Tinanong niya ang guro kung tungkol saan ang libro nito. Ikinwento ng guro ang isang kwento tungkol sa isang matandang lalaking umibig sa isang batang babae at muling nabuhay ang kanyang damdamin. Sa gabi, umupo si Megan sa isang kafe at sinubukang magsulat ng bagong tula. Inalok siya ng waitress ng pagkain ngunit tumanggi ang bata dahil wala siyang pambayad.
Tinratuhan siya ng babae ng pancakes na may bacon. Kinabukasan, dumating si Megan sa paligsahan at napansin si Oster sa isang upuan. Nakita niya ang isang laruan mula sa tinfoil na regalo ng guro. Binasa ni Megan ang kanyang bagong tula. Naunawaan ng mag-asawang guro ang ibig sabihin ng bata sa pagitan ng mga linya. Tinapon ni Megan ang napkin na may tula sa dagat at umuwi. Mula sa kanyang kwarto, tinawagan niya ang kanyang ama. Gabi na nang gisingin siya ni Diana upang makipag-usap. Mahal ni Megan ang kanyang ina ngunit nais niyang manirahan kasama ang kanyang ama. Binigyan siya ni Diana ng isang kahon ng mga lumang litrato. Kinaumagahan, sinundo siya ng ama sa isang asul na kotse. Naalala ng bida ang kanilang pagpunta sa baryo bilang isang pamilya. Iyon ang pelikulang Blue Car noong 2002.